Sa pang-araw-araw na buhay, may mga tuntunin at kaugalian na dapat sundin. Ipakikilala natin ang mga tuntunin at kaugalian na may kaugnayan sa pang-araw-araw na buhay. Sa Japan, ang mga basura sa bahay ay inilalagay sa mga itinalagang lugar para sa koleksyon. Ang mga patakaran para sa pagtatapon ng basura ay tinutukoy ng bawat lungsod sa munisipalidad. Ang hindi pagsunod sa mga alituntunin para sa pagtatapon ng basura ay hindi lamang maaaring magresulta sa hindi pangkolekta kundi maging sanhi ng abala sa iyong mga kapitbahay. Palaging itapon ang iyong mga basura ayon sa mga patakaran ng iyong lungsod o munisipalidad. Huwag itatapon ang basura nang hindi pinag-uuri ayon sa uri. Kapag nagtatapon ng basura, dapat itong ayusin ayon sa uri. Ang basura ay kinategorya sa nasusunog, hindi nasusunog, nare-recycle, at malalaking bagay bukod sa iba. Ang paraan ng pagbubuklod-buklod ng basura ay nag-iiba ayon sa lungsod o munisipalidad. Kaya, siguraduhin itapon ayon sa mga alituntunin ng iyong lugar na tinitirhan. Huwag itapon ang basura sa mga lugar maliban na itinalagang lugar ng pangkolekta. Huwag magtapon ng basura sa mga araw na hindi nakatalaga para sa koleksyon. Huwag magtapon ng basura sa mga oras na hindi pinapayagan. Ang lokasyon, araw, oras at paraan ng pagtatapon ng basura para sa bawat uri ng basura ay tinutukoy ng bawat lungsod o munisipalidad. Ang mga basura ay madalas na kinokolekta sa umaga ng itinalagang araw ng koleksyon. Itapon ang basura na itinalagang lokasyon sa tinakdang araw at oras at pagsunod sa tinukoy na pamamaraan. Ang ilang mga lungsod o munisipalidad ay nangangailangan ng mga partikular na bag ng basura na maaaring kailangan mong bilhin mula ang iligal na pagtatapon ng basura sa mga hindi otorisadong lokasyon ay isang krimen at maaaring magresulta sa mga parusa. Para sa detalyadong impormasyon tungkol sa pagtatapon ng basura, makipag-ugnayan sa opisina ng iyong lungsod o munisipyo.
Ang ilang mga bagay ay hindi maaaring itapon bilang basura. Ang mga air conditioner, telebisyon, refrigerator, washing machine at iba pa ay dapat i-recycle at hindi maaaring itapon bilang regular na basura. Kapag pinapalitan ang mga item na ito, dapat kang mag-apply para sa pag-recycle alinman sa tindahan kung saan ka bumili ng bagong produkto o sa tindahan kung saan mo itinatapon ang luma at maaaring may kaugnay na mga bayarin. Ang mga Hapones ay may kamalayan na hindi gumagawa ng malakas na ingay o nagsasalita ng malakas dahil maaari itong makaistorbo sa iba. Soon, kahit na ito ay hindi nakakaabala sa iyo, ang malakas na ingay ay maaaring maging isang istorbo sa iyong mga kapitbahay, kaya maging maingat sa oras at lugar. Kahit na sa iyong sariling tahanan, ang paggawa ng malakas na ingay ay maaaring maging isang istorbo sa iyong mga kapitbahay. Ang paggawa ng malalakas na ingay, panonood ng TV o pakikinig ng musika sa malakas na volume, pagkanta o pagsasayaw sa mga party o pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika ay maaaring nakakagambala sa mga kapitbahay, kaya maging maingat. Ang mga aktibidad tulad ng paglalaba, pag-vacuum, o pagligo sa gabi o madaling araw ay maaaring nakakaistorbo sa mga taong natutulog. Iwasang gumawa ng malakas na ingay sa mga oras na ito. Ang paggawa ng malakas na ingay sa labas ay maaari ring makaistorbo sa iyong mga kapitbahay at mga dumadaan. Iwasan ang pag-inom ng alak o paggawa ng kaguluhan sa mga pampublikong lugar tulad ng mga lansangan. Toilet. Ang pagdumi sa mga pampublikong palikuran ay maaaring makaabala sa iba.
Gamitin nang tama ang palikuran at panatilihin itong malinis.
Huwag magtapon ng toilet paper sa basurahan. Ang toilet paper ay idinisenyo upang i-flush sa tubig. Pagkatapos gamitin, palaging i-flush ang toilet para sa banyo.
Gayun din, huwag mag-flush ng papel o mga bagay maliban sa toilet paper dahil maaari itong maging sanhi ng mga bara sa kubeta.
Huwag mag-iwan ng basura sa banyo. Ang mga banyo ay hindi mga basurahan. Maging ang mga palikuran sa mga tindahan at pampublikong lugar ay ginagamit ng maraming tao. Upang matiyak na magagamit ng sumusunod na tao ang mga ito ng komportable, huwag mag-iwan ng basura. Ang pagbuo ng mabuting ugnayan sa kapwa ay mahalaga sa pang-araw-araw na buhay. Ang pagpanatili ng mabuting relasyon sa iyong mga kapitbahay ay maaaring makatulong na maiwasan ang mga kaguluhan sa pagitan ng mga residente. Nagbibigay daan din dito sa iyo na makipagpalitan ng impormasyon tungkol sa komunidad at tumulong sa isa't isang sakaling magkaroon ng mga sakuna. Ugaliing batiin ang iyong mga kapitbahay ng regular. Makilahok sa mga kaganapan sa komunidad tulad ng paglilinis ng bayan at pagdiriwang. May mga organisasyon na nakikibahagi sa mga aktibidad upang mapabuti ang mga kakayahang mabuhay at kaligtasan ng iyong komunidad na binubuo ng mga residenteng nakatira sa parehong lugar. Ang mga organisasyong ito ay madalas na tinatawag na mga asosasyon ng kapitbahay o mga asosasyon ng mga residente. Ang mga kinakailangang pondo para sa mga aktibidad ay sasakupin ng mga miyembro. Ang pagsali sa mga asosasyong ito ay maaaring mapataas ang iyong mga pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan at pakikipagtulungan sa pang-araw-araw na buhay at sa panahon ng mga emerhensya. Para sa mga detalye tungkol sa kanilang mga aktibidad, makipag-ugnayan sa opisina ng iyong lungsod o munisipyo.
Mga Panuntunan sa Buhay Pamumuhay. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin ng pang-araw-araw na buhay, bumuo tayo ng magandang relasyon sa mga nakapaligid sa atin at mamuhay ng may kapayapaan ng isip.